Nadisgrasya ang sasakyan ni Jaya sa California, U S A. Ito ang ibinalita ng singer sa followers niya sa Instagram noong umaga ng Lunes, February nineteen, twenty twenty-four. Kasabay nito ng pagbahagi niya ng Instagram Reels ng eksena sa kalsada kung saan kitang-kita ang pagkasira ng kanyang sasakyan. May nakasulat sa kanyang video na may ganitong mensahe, "Fear not, for I am with you, be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you, yes, I will help you, I will uphold you with my righteous right hand," Isaiah forty-one is to ten. Ayon sa caption ni Jaya, papunta sila ng mga kaibigan niya sa concert ni Regine Velasquez sa Graton Casino, nang bigla na lamang daw silang nabandol mula sa likuran ng iba pang sasakyan. Okay naman daw siya, pero ang iba niyang mga kasamahan ay chin-check pa. Nagpasalamat si Jaya sa Diyos na walang masamang nangyari sa kanila. "Thank you Lord for making it another day. I am grateful for your mercy and grace. Praise your holy name. Please wear your seatbelts at all times when you are in a vehicle, especially if you're a backseat passenger." Ikaw, anong masasabi mo sa balitang ito? Mag-iwan lang ng komento at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko para updated kayo sa Showbiz Balita. Thank you for watching.